Papunta sa bukid at meron na naman pong aampon.
Sino kumuha?
Yan po. Ayun. <laughs> Si Jeric, oh.
Ay, isasakay niyo sa motor o bitbita kayo?
Hindi po, ano po yung motor na
Tara na po, ayan po yung mga aampon eh, oh.
Ay, aampon, video ni aampon, ay, aampon.
May lahi pala yung
Oo, yung tatay no, may lahi daw.
Si Kathleen.
Ipapakilala naman siya mamaya eh, bago niya, ano.
Nahihiya kasi.
Yung kumuha rin, yung nag-ampon din tiga 7 Up.
Mga
Dalaga din yun.
Apo, alin po kayo?
Yung mga
Yan po yung aampon kay... Nice Telly ba yun o si Tabis?
Yan kamo yung bumisita nun eh, nagustuhan. Ay, ala na, ala na.
Ito po yung aampon.
<laughs> Si Kathleen. Aalagaan po niyang mabuti yon. Huwag daw ilalapit sa aso.
Oo, wag mo daw ilalapit, anak, sa aso.
Eh, medyo sa mataas niyo siya ilalagay.
Nakakain ng aso.
May bukas yan. Pinakawala ko ito, Angels. Teka lang, ipapasok ko muna. Po tayo ngayon sa kanilang tahanan. Ito po yung aampon.
Ayan po yung aampon.
Yan po, si Kathleen.
Ilan naman ang gusto ni Angela? Ako, Angela, kung di mo rin
Ito po ang kanyang nagustuhan. Ano masasabi mo? Nakatitig lang, oh.
Huwag kang mag-alala, magkapangalan kayo. Kat din yan, Kat.
<laughs> Ayan po.
Oy,
Siguro ng mga kasama na aalis yan.
Kinakalabit mo na naman ako. Ayan po.
Bago lang to eh. Ano na to eh. Sasabihin na hindi natin ko na yan. Ito at saka yun. Kararating ito. Ito naman na ito. Eh, isama ni inumin. At saka asa na ba kakanin?
Ibaba.
Eh, mo, magalas naman talaga eh.
Ibaba na natin.
Nailis ko lang yung stepping ko eh.
Brown na brown, no?
Tapos pag ano daw to, pagka kunyari eh may nakita ka ng ano niya, kunyari dumumi na.
Kunin mo na agad. Pag kasi daw na ano sa balat, mag-iinda.
Oo, baka
Mag-iinda.
Ah, kailangan pag
Kailangan nakapay tayo,
O, nililinis yun.
Linis agad.
natatanggalan na tayo agad.
Alin ba kaya? Yung kaya amang yung kulungan niya, mas malaki-laki?
Alin yun?
Yun.
Oo, pwede.
Ate Jackie, kamo na.
Ayun na.
Ako po si Kathleen D. De Guzman. At ako po
Ah.
At tumingin ka doon ah.
yung aampon kay Loti. Siya po yung napili ko.
Ah.
<laughs>
<laughs> Huwag kang mahiya. Ayan po, alagaan po niya si Loting mabuti.
Alagaan mo po siyang mabuti, kamo.
Siya po si Kathleen de Guzman. Ang pangalawa pong aampon sa ating mga
Nasa ka Ate Jackie.
Mahal niya mga alaga niya.
alaga.
Siyempre, hindi kabut-kabut pa aampon niya.
Opo, ayan.
Oo.
Oh, nakita mo,
Oh, kausapin
Ay,
aalis na ako.
mo na sila, Loti, at ikay aalis na.
yung gusto niya yung aampon, sigurado yung aalagaan, baka namin
Opo.
Oo.
ika pababayaan lang, hindi ba ning dyan na lang yan, eh kape eh.
Mm.
Eh, be, hindi ka ako anak,
Na hindi ba kumakain ng ganito si Loti, yung cat food na isa?
Maamo.
kumakain din. Pag meron kayong, halimbawa na meron kayong pagka dahil pwede naman lamasa ng konting kanin yung halimbawa, hindi,
Mm. Hihimayan na lang, hihimayan siya na.
Babae, ano?
Gagawa pa namin kuminsan hasang ng isda ay niluluto.
Ayun.
Mm.
wag lang yung tinik at baka magising.
Wag lang yung may tinik kasi baka maano sila. Hindi na po nila si Loti. Ayan po. Babay na, Loti.
Mukhang tatakbo pa eh.
Wala kang dadaanan. <laughs>
Tatakot eh, oh. Ngayon lang yan at maninibago.
Mm. Mm.
Eh, nung nga idating na gali sa truck na malaki, kinarga sila nun eh.
Bye-bye. Mm.
Oo, yan.
May lahi kasi yan.
May inyuwi sa 7 Up eh.
Ayan po si Kathleen. Siya po ang mag-aalaga niyan.
Nyaok din ang nyaok sa daan eh. <laughs>
<laughs> Mm.
Ayun yung cat food, oh.
Mm.
Kathleen, sakay na rin. Thank you!
Opo, ayan.
O, sige.
Uuwi na kami.
Oo, diyan ka na. <laughs>
Meron kang kaibigan daw.
Para, alis na, sasabi.
<laughs> Kakulay mo rin data.
Kakakulay din po.
Mm.
Kukunin naman nyo, kala mo kawawa naman.
Oo.
Ciao.
Una-una lang yan. Bye-bye.
Bye-bye po.
Sige. Sige po.
Ay, baby lang pala yung kanya.
Bye-bye.
Puro, puro kumain.
Thank you po.
Ayan po, sila po yung umampon sa ating isang alaga.
Puro eh, naiwan na nyo mga kasama.